Ang pagtutok ng mundo ngayon ay nasa himpapawid ng Asya kung saan nagtatagisan ang iba't ibang bansa sa pagpapalakas ng kanilang Air Force. Sa panig ng Pilipinas, ang pagdating ng F A fifty Block seventy ay isang makasaysayang hakbang na nagbibigay ng mas matatag na depensa laban sa mga banta sa himpapawid. Ang F A fifty Block seventy ay isang advanced light combat aircraft na ginawa ng South Korea sa pakikipagtulungan ng Lockheed Martin mula Estados Unidos. Samantala, ang China naman ay may J ten C, isang multirole fighter jet na isa sa mga pinakamalakas at modernong assets ng People's Liberation Army Air Force. Ang dalawang eroplanong ito ay madalas ikumpara dahil parehong may layunin na magbigay ng dominasyon sa ere, ngunit magkaiba ang disenyo, teknolohiya, at estratehiya ng kanilang pagkakagamit. Ang F A fifty Block seventy ng Pilipinas ay hindi lamang isang simpleng trainer aircraft kundi isa na ring highly capable light fighter jet. Ito ay may kakayahan sa air-to-air combat, ground attack missions, at reconnaissance operations. May advanced radar system itong A E S A, Active Electronically Scanned Array, na nagbibigay ng mas malawak na detection range at mas mabilis na tracking capability ng mga target. Bukod pa rito, kayang magdala ng iba't ibang klase ng armas tulad ng A I M one hundred twenty AMRAAM para sa long-range air combat at precision-guided munitions para sa ground strike missions. Para sa Pilipinas, malaking bagay ito dahil nagbibigay ng mas pantay na laban-laban sa mas modernong Air Force ng mga karatig bansa. Kung ikukumpara, ang J ten C ng China ay mas malaki at mas mabigat na fighter jet na may mas malakas na makina at mas advanced na weapons integration. Ang J ten C ay may thrust vectoring at supermaneuverability na nagbibigay dito ng kalamangan sa close dogfights. Mayroon din itong advanced radar at integrated electronic warfare system na nakakapagbigay ng mas mataas na survival rate sa modernong labanan. Ang armament nito ay napakalawak, mula sa short-range infrared missiles hanggang sa beyond visual range missiles gaya ng Place fifteen na may napakahabang range. Dahil dito, nagiging mas nakakatakot na kalaban ang J ten C sa open skies lalo na sa malalayong engkwentro. Ngunit ang tunay na labanan ay hindi lamang nakabase sa specs ng eroplano, kundi sa estratehiya at integrasyon nito sa isang Air Force. Ang Pilipinas, sa pamamagitan ng modernisasyon ng A F P, Armed Forces of the Philippines, ay hindi tumutok sa pagkakaroon ng pinakamaraming eroplano kundi sa pagkakaroon ng sapat na modernong fighter jets na pwedeng magsilbing deterrent.
Ang F A fifty Block seventy ay madaling i-maintain, mas mura sa operasyon kumpara sa heavy fighters, at mabilis itong kayang i-deploy sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dito, akma ito sa pangangailangan ng Pilipinas na magbantay sa malawak na airspace, lalo na sa West Philippine Sea kung saan mainit ang tensyon laban sa China. Samantala, ang J ten C ay bahagi ng mas malawak at mas organisadong network ng Chinese Air Power. Ang China ay may daan-daang fighter jets, bombers, at support aircraft na nagbibigay ng overwhelming advantage sa sheer numbers. Gayunpaman, sa isang hypothetical na laban kung F A fifty Block seventy ng Pilipinas laban sa J ten C ng China, magiging kritikal ang diskarte. Kung long-range engagement ang pag-uusapan, mas malamang na mangibabaw ang J ten C dahil sa mas advanced nitong long-range missiles. Ngunit kung close combat dogfight, maaaring pumantay ang F A fifty dahil sa agility at pagiging mas maliit na target nito. Ang compact design ng F A fifty ay nagbibigay dito ng kalamangan sa survivability kung tactical maneuvers ang magiging batayan. Isang mahalagang aspeto na dapat tandaan ay ang suporta mula sa mga kaalyado. Ang Pilipinas ay may Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos, na nangangahulugang sa oras ng seryosong labanan, hindi nag-iisa ang F A fifty Block seventy. Ang integration ng Western technology at posibilidad ng real-time support mula sa U S surveillance at satellite systems ay malaking bagay na magpapalakas ng operational capability ng F A fifty. Sa kabilang banda, ang J ten C ay bahagi ng napakalaking defense infrastructure ng China na may sariling satellite, A W A C S, Airborne Warning and Control System, at Integrated Missile Defense Systems. Kaya't masasabing hindi lang dalawang eroplano ang nagtatagisan dito kundi dalawang magkaibang estratehiya ng pambansang depensa. Pagdating sa pilot training, malaking kalamangan din ang F A fifty dahil ito ay dual-purpose bilang trainer at fighter. Ang mga piloto ng Pilipinas ay mas nahahasa dahil ginagamit nila ang parehong platform para sa pagsasanay at combat missions. Sa kabilang banda, ang China ay may malawak na pool ng highly trained pilots na sanay sa iba't ibang klase ng aircraft. Ang dami ng kanilang resources ay nakakatulong upang mas maasa ang kanilang combat readiness. Ngunit hindi rin matatawaran ang dedikasyon at resilience ng mga Pilipinong piloto na madalas nakikipag-operate sa challenging conditions. Sa usapin ng gastos, malinaw na mas cost-effective ang F A fifty Block seventy. Ang presyo ng bawat unit ay mas mababa kaysa sa J ten C at mas mababa rin ang operational at maintenance cost nito. Para sa isang bansang tulad ng Pilipinas na limitado ang defense budget, mas praktikal ang pagpili ng isang multi-role aircraft na abot kaya ngunit moderno. Ang J ten C ay mas mahal at nangangailangan ng mas advanced na logistics at maintenance support, bagay na kaya ng China ngunit hindi angkop sa sitwasyon ng Pilipinas.
Kung susumin, ang F A fifty Block seventy ay kumakatawan sa modernisasyon at praktikalidad ng Pilipinas. Hindi ito nilikha para makipagsabayan sa heavy fighters ng China, kundi para magbigay ng sapat na depensa at deterrence laban sa anumang banta. Ang J ten C naman ay isang simbolo ng air dominance ng China na kayang magdala ng labanan sa mas mataas na antas. Ang pagkakaiba ng dalawang eroplanong ito ay parang David versus Goliath, ngunit sa makabagong panahon, hindi lamang lakas at dami ang batayan ng tagumpay kundi ang tamang paggamit ng teknolohiya, taktika, at alyansa. Kung sakaling magkaroon ng engkwentro sa himpapawid ng Asya, walang dudang magiging madugo at makasaysayan ang laban ng F A fifty Block seventy at J ten C. Ang F A fifty ay magiging sagisag ng determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang kanilang himpapawid at soberanya, habang ang J ten C naman ay magiging representasyon ng ambisyon ng China na mangibabaw sa rehiyon. Sa huli, ang himpapawid ng Asya ay mananatiling isa sa pinakamainit na larangan ng kompetisyon, at ang dalawang eroplano na ito ay magsisilbing simbolo ng patuloy na labanan para sa kapangyarihan at seguridad.